hello. Ang title nito ay okay sana kaso yung push the button. Alam niyo kung bakit? Kasi ganito. Yan. Okay sana kaso yung push the oops. Sorry, yung push the button niya maliit daw alam nyo na yun bisan natin duplicate natin yung layer tapos okay. dito sa filter liquify uh, taas lang natin to lakihan natin konti dito sa brush size malaki natin pwede yun. kaya natin. Di diba? <laughs> Alam mo kung bakit? 'Yan. ginagamit, Ayan. So, kung meron kayong alam na maliit, <laughs> pwedeng palakihan, di ba? Yan, okay na. Diyan siya dati, ngayon okay na siya. Masaya na. <laughs> Ang saya-saya. <laughs> tapos kailangan dito eh meron ditong yung tawag eh ano ba yun? burn tool dyan burn tool yung din option sa mid tones tapos yun, mga mga 13 lang okay na yun. Yung protect tones, tanggalin natin yung check dun sa taas. So, ayan. Lagay natin ng, ng depth. Para lalim. Para okay tignan. Ayan. Then, this is the dodge tool. Para maputi konti. Okay. Kaya ganyan, kaya yan ang yan ang kalokohan. <laughs> okay sana kaso yung push the button. Bow. <laughs> Maraming salamat. Bye.